Hello ka umami! Andito po kami ngayon sa isang napakagandang campsite dito sa Petchaburi, Thailand. Two hours away from our place ay na Ayutthaya at isang oras lang from Bangkok. Napakaganda kaya gusto ko kayong i-tour. So nandito tayo sa harap ng kanilang cafe and restaurant. Dito meron silang malawak na parking space. Tara, ipakita ko sa inyo. So now is ten A M mga kaumami. Kakatapos lang namin mag-breakfast at mamaya ililigpit na namin yung aming tent. Second day na po namin ito. At ipapakita ko muna sa inyo yung kanilang restaurant. Dito po kami kumain kagabi at meron silang iba't ibang menu. Meron silang Thai papaya salad. Lahat ng klase ng Thai food. Merong steak, mga western food meron din. Tara, ipakita ko sa loob. Gusto ko yung mga ganito, mga malalaking halaman. Ang ganda, sobrang nagagandahan ako. Meron silang cafe sa loob, doon pwedeng umorder ng pagkain. At dito yung kanilang restaurant. Habang kumakain ka, napakaganda ng matatanaw mong view. Ayan. At ito, <laughs> sobrang natuwa yung mga anak ko dito. Ang ganda ng kanilang fountain. Ayan. Sobrang nagustuhan ko rin yung landscape. Sa mga katulad kong plantita, siguradong magugustuhan niyo yung mga ganitong style ng restaurant and cafe dito. Ito naman ay cafe din na nasa aircon, na may mga pet sa loob. Ayan, meron silang napakalawak dito na, ah, space na pwedeng mag-picnic, maupo, magpa-picture. At dito po yung kanilang mga napaka-cute na cabin. Tara, tignan natin. Meron po silang mga ipinaparent na cabin. Depende po yung, ah, presyo sa sizes at yung space. Yan, meron din po mga bisikleta na pwedeng iparent dahil maluwag yung space, pwedeng magbike para maglibot. Medyo marami ng tao ngayon, nagdadatingan yung mga mag, ah, kakamp mamayang gabi. Pero kami mamaya ay pauwi na. Ayan. Napakaganda ng landscape. Gustong-gusto ko yung mga ganitong, ah, landscape, mga iba't ibang klase ng halaman. Siyempre, plantita tayo. Ito yung gustong-gusto natin sa mga pinapasyalan natin. Tara dito. Doon po kami naglagay ng aming tent sa kabila. Ayan. Para sa may mga dalang tent katulad namin ay mas mapapamura dahil parang three hundred lang yung, ah, space for the tent for one night.
Ito po yung bundok, Eco Mountain. Ito po yung pinakaunang bundok na makikita pagpasok mo ng probinsyang Petchaburi. Dahil ang probinsya na ito ay kilala po sa napakaraming mga batong bundok na ganito at ito po yung pinakaunang uh, bundok na makikita pagpasok ng probinsya na ito. At nakakatuwa dahil nakapagpatayo sila ng ganitong napakagandang resort dito. Dito naman po yung napakaganda nilang lake na napakasarap tumambay at pagpicturan. At sa magkabilang side po nito mayroong uh, mga tent or parang mga cabin na gawa sa tolda, parang tent na cabin siya. Ayan, pinaparentahan. So how much are those, Daddy? four thousand baht po isang gabi. Para ka na rin nasa five-star hotel, mga kaumami. Malaki po siya. Ang big family. At tingnan mo naman yung view na matatanaw paggising mo sa umaga. Sa kabilang side naman ay yung mga tent na uh, inilagay na nila para sa mga gustong mag-camping o matulog sa tent na walang dalang tent. Ayan, meron na po silang mga available. May mga kumot at unan na rin. Ito po, sobrang nagustuhan ng aking mga anak. Maraming mga kuhol at isda na gumagalaw-galaw at napakaganda ng kulay ng tubig. Ayan, so perfect siyang tambayan talaga at pagpahingahan. Tara, tingnan natin yung sa bandang pinaglagyan namin ng tent. Pwede rin pong magbangka, mga kaumami, twenty baht for, ah, fifty baht for twenty minutes. Ayan, nagbangka yung aking mga anak kanina. Ipapakita ko na lang ang ibang picture o clip nila dito sa ating video. At kids friendly po siya. Mababaw lang yung tubig. Meron silang uh, life jacket na ibibigay. At okay naman yung bangka, hindi siya magalaw. Hinayaan na lang namin yung mga anak namin magbangka kanina. So dito naman po kami naglagay ng tent. Bago lang po pala ang resort na ito. Kung mapapansin nyo, parang bagong tanim lang po yung mga puno at mga halaman. Kasi bago lang po siya. Hindi pa nga mahanap ng Google Map namin kahapon, naligaw kami. Ayan. Hi! Ito na yung aking anak. <laughs> Ipapakita ko po sa inyo yung aming tent. Meron akong hinugasan kanina, pinagkainan namin ng breakfast. Binibilad ko muna para hindi namin maiuwing basa. Pasok! <laughs> Ayan, so ito po yung aming tent. Meron siyang canopy para sa aming kitchen at tambayan. Uh, tapos na nga ho kaming mag-breakfast. Meron kaming tira-tira. Ayan po yung aming kalan. Ito yung table naming mag-asawa. May dalawang chairs. Meron ding table yung aming maliliit na anak dito. So yung mga area po na paglalagyan ng tent ay uh, parang sand siya or uh, what do you call this? Gravel na meron sigurong uh, pang ano ng damo sa ilalim para hindi tumubo ang damo. Kaya malinis po siya at kahit umulan, hindi mababasa yung ating tent.
Tara, pakita ko po sa inyo yung loob ng aming tent. Kahit magulo. <laughs> Magulo na nga ho dahil naka nahigahan na am-, namin. Ayan, may mga sampay na tuwalya. Kasyang-kasya po sa aming tent ang lima hanggang anim na tao. So, lima po kami at maluwag pa sa amin. Ayan, ganyan po siya. Pwedeng buksan, may kulambo. Pwede rin namang isara kapag super lamig. Pero yung weather po dito ay hindi ganun kalamig na maginaw. Pero the weather is so nice, may hangin. Ayan, merong tunog ng mga pagaspas ng mga dahon, <laughs> tunog ng tubig at tunog ng mga ibon. Kaya napakaganda pong mag-relax. Yan. At kung toilet ang pag-uusapan, hindi rin po mahirap dahil merong malapit na toilet sa aming pinaglagyan ng tent. At dito po pala, meron din mga cabin na napaka-cute. Ayan o. <laughs> Merong puno na nakaganyan, nakapaarko sa harapan mismo ng cabin. I think two bedroom siya, malaki rin at napaka-presko dahil punong-puno ng puno sa paligid. Dito po yung aming toilet. Ayan, napakalapit lang from aming tent. Meron siyang shower, meron ng shampoo, sabon, kompleto na ho, malinis at maluwag. Dito po yung panlalaki. At dito naman sa likod, para sa aming mahilig magluto, meron pong hugasan ng plato kaya hindi na problema. Ayan. Ang kagandahan po kung ikumpara sa aming mga napupuntahang mga, ah, camping areas, ah, komportable po siya. Dito naman yung likod ng mga tent na ipinakita ko ho kanina. At huwag ka, yung mga tent po nila ay air-conditioned. <laughs> Dahil nga ho, hindi pa naman ganun, ah, kalamig, hindi pa naman winter, kailangan ng aircon. Ayan, napakaluwag. I think when winter season, this is full, no, Daddy, no? Yeah, ah, so ayan po yung lake at bundok, mga kaumami. Ang ganda, napakaganda dito at siguro babalik pa ulit tayo. So ayan po yung harapan ng mga tent nila. Nakaalis na po yung mga natulog dito. Meron ng upuan, table, lagayan ng yelo. At kung wala silang mga baong pagkain, gusto nilang mag-order ng kanilang barbecue, pwede silang umorder sa restaurant at i-deliver dito. Ayan, napakaganda. Diba? So ayun lang mga kaumami, para po sa mga kababayan natin na mahilig mamasyal, mag-camping, kumain sa mga ganitong klase ng cafe and restaurant. Subukan niyo po dito, ilalagay ko sa, sa comment section yung location nila. Napakaganda and ayun lang. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe. Yun lang.